Happy New Year everyone! Ito, ito kami guys, nag, uh, ano lang, naglalaro lang kami. Ayan, samahan niyo kami. Ah, sige, pagkain yan! <laughs> Pagkain!
Pagkain, pagkain na, prutas or ano?
Inuulam natin yan!
Talong.
Hindi!
Okra.
Hindi!
<laughs>
<laughs> Hala, inuulam lang yan!
Tapos,
<laughs> Hindi! Hindi! <laughs>
magbigay ka ng club.
Ay, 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 ay!
Ulam!
Ulam! Dali! May sabaw!
Thank you, congratulations.
Okay, ready? Pagkain na ita, pagkain.
Oh, puro pagkain na, pagkain.
Para pagkain din.
Prutas ba o ulam?
Ulam, ulam.
Adobo.
Hindi.
Ano?
<laughs>
Anong klase ng ulam?
Ulam.
Basta ulam, sige, pagkain.
Basta ulam.
Pakbet.
Hindi. Walang sabaw.
Lechon kawali.
Hindi. <laughs> Basta lechon kawali pa ito. Basta lechon laktan ako. <laughs>
Pagkagayayap.
Iso may isa lang ti mga apak dito eh. Oh, kay Queen.
Oh, dat.
Ala, game. Agin nun na, may sa pair, may sa pair, may sa pair, may sa pair.
Basi mo lang inawan da.
Agin nun na garjay.
Agi na tayo-tayo, ano, naging nasi.
Go. Head, head, toes, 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 knees, shoulders, head, toes, knees, shoulders.
Hoy, kadyay garo.
Oo, oo, oo. Sige taglaban, sige taglaban.
Kadyay.
Sige taglaban.
Madi.
Sige taglaban.
Mano kami nga nagayayam?
Naapak na gardan na nalatika.
Nakailatan.
Ay, dito lang ako masagsasanga ulam.
Duwa kami may tagayam. Eh?
Sakit ang kapulo kay Garot. Damdaman tumanin, nalagay.
Laban lang game.
Head, head, up. Nagadayo kayo. Nagadayo kayo matgami, nagadayo kayo tan.
Ah, nadayo at ano, damat titril na nga tumaray ka, kuma.
Head, knees, knees, toes, toes, shoulders, knees, toes, knees, toes, knees, toes, knees.
Oh, may twenty ako.